As they built this horrible, destructive enterprise.
Isang nakakagulat na pahayag, mga kapatid, ang binitawan ni U S President Donald Trump kung saan magpapadala umano siya ng puwersang militar o magsagawa ng airstrike laban sa Nigeria. Ito'y matapos hindi na raw kinukontrol ng Nigerian government ang malawakang pagpaslang sa mga Kristiyano sa kanilang bansa at tila pinapabayaan na lamang ang malawakang karahasan. Dagdag pa ni Trump, hindi raw mananatiling tahimik ang Amerika habang pinapatay ang mga Kristiyano sa napakalaking bilang. Dahil dito, umani siya ng matinding reaksyon mula sa iba't ibang bansa, lalo na sa Afrika. Kaya naman ang tanong, totoo ba ang mga sinasabi ni Trump at may batayan ba ito sa realidad? O bahagi lamang ito ng mas malalim niyang plano sa politika, kapangyarihan at impluwensya sa buong mundo? Upang lubos nating maintindihan ang isyong ito, kailangan muna nating balikan ang mas malawak na konteksto. Ang Nigeria, mga kapatid, ay isang malaking bansa na halos hati sa dalawang pangunahing relihiyon, kung saan karamihan ng mga Kristiyano ay nasa timog habang dominado naman ng mga Muslim ang hilagang bahagi. Sa loob ng maraming taon, hindi na bago ang mga ulat ng karahasan sa lugar na nag-uugat sa hidwaan sa relihiyon, etniko at kontrol sa lupaing likas yaman. Mayroon ditong mga extremist group tulad ng Boko Haram at Islamic State West Africa Province o ISWAP na kilalang umaatake sa mga simbahan, paaralan at inosenteng sibilyan. Gayunpaman, ayon sa maraming mga analyst, hindi dapat tignan ang kaguluhan bilang simpleng Kristiyano laban sa Muslim dahil pati ang mga Muslim na komunidad at iba't ibang etnikong grupo ay nagiging biktima ng parehong karahasan at kawalan ng seguridad. Sa madaling salita, mas komplikado ang sitwasyon kaysa sa ipinapakita sa mga headlines. Ngayon mga kapatid, ayon kay Donald Trump, ang kanyang pahayag ay hindi simpleng pagbabanta kundi bahagi umano ng pagtatanggol sa religious freedom at proteksyon sa mga Kristiyano sa buong mundo. Sa kanyang pananaw, may moral at makataong obligasyon ng Estados Unidos na kumilos kapag ang isang relihiyon, lalo na ang Kristyanismo, ay sadyang tinatarget at pinapatay. Maging ang U S State Department ay muling isinama ang Nigeria sa listahan ng mga bansang umano'y lumalabag sa karapatang pantao at kalayaan sa pananampalataya, isang hakbang na lalong nagpainit sa international community. Ngunit para sa pamahalaan ng Nigeria, mali at mapanganib ang ganong akusasyon. Giit nila, hindi simpleng religious genocide ang nagaganap, kundi resulta ito ng mas malalim na problema sa seguridad, kahirapan, tribal conflict at kakulangan sa governance. Sa naturang pahayag ni Trump, agad namang naglabas ng reaksyon ang Nigerian government. Ayon sa kanila, walang sapat na basihan ang banta ng Amerika at hindi nila kailanman papayagan na basta na lamang sakupin, diktadiktahan o atakihin ng anumang dayuhang bansa ang kanilang teritoryo. Ayon sa pahayag ng kanilang tagapagsalita, bukas ang Nigeria sa kooperasyon at pagtanggap ng tulong mula sa Estados Unidos pagdating sa laban kontra terorismo. Ngunit ibang usapan na kapag ito'y nauuwi sa pananakot o panghihimasok sa kanilang internal affairs. Para sa kanila, ang ganitong uri ng pahayag mula sa Amerika ay hindi simpleng diplomatic warning, kundi malinaw na paglabag sa kanilang soberanya bilang isang malaya at independenteng bansa.
Dagdag pa nila, dapat tratuhin ang Nigeria bilang katuwang, hindi bilang bansang susunod lamang sa anumang utos ng kanluran. Ngunit bakit nga ba biglang naging agresibo si Trump sa kanyang mga pahayag laban sa Nigeria? Unang-una, mga kapatid, may malaking kinalaman ito sa politika sa loob ng Estados Unidos, kung saan isang malaking bahagi ng kanyang core supporters ay mga evangelical Christians at konserbatibong grupo na matagal nang naniniwala na dapat protektahan ng Amerika ang Kristyanismo sa buong mundo. Sa pamamagitan ng ganitong matapang na pahayag, ipinapakita ni Trump na siya ay protektor ng pananampalataya at handang kumilos para sa mga kapwa Kristiyano saan mang panig ng mundo sila naruroon. Pangalawa, ginagamit din niya ito bilang paraan upang ipakita na hindi siya mahina pagdating sa foreign policy. Pero kung titignan sa panig ng international law, mas nagiging komplikado ang usapan dahil hindi basta-basta maaring umatake na lamang ang Estados Unidos ng walang pahintulot ng United Nations Security Council o ng mismong pamahalaan ng Nigeria. Kapag gumawa sila ng aksyon ng walang legal na otoridad, ito ay malinaw na paglabag sa prinsipyo ng national sovereignty, ang karapatan ng bawat bansa na pamahalaan ang sarili nito ng walang panghihimasok mula sa labas. Bukod dito, maaari rin itong ituring na aggression o illegal use of force sa ilalim ng international law. Kaya kung ipagpipilitan man ng Amerika, malaki ang posibilidad na mauuwi ito sa matinding diplomatikong krisis, international backlash at pagkundina mula sa iba pang bansa at organisasyon tulad ng United Nations at African Union. Ang problema sa Nigeria, mga kapatid, ay mas malalim at mas komplikado kaysa sa iniisip ng marami. Totoo na mayroong mga dokumentadong kaso ng pag-atake sa mga Kristiyano at pagsunog ng mga simbahan na hindi dapat maliitin. Pero ayon sa ilang ulat at human rights organization, mas malawak at mas maraming layer ang karahasan sa bansa. Kabilang dito ang tribal conflict, agawan sa lupain, kaguluhan sa pagitan ng mga nomadic herders at mga magsasaka, pati na rin ang kahirapan at kakulangan sa seguridad mula sa Estado. Ibig sabihin, hindi ito simpleng isyu ng Muslim laban sa Kristiyano, kundi halo-halo na suliraning pang-ekonomiya, pangkultura at pampulitika. Dahil dito, maraming eksperto ang nagsasabing oversimplified o masyadong pinapaganda ni Trump ang naratibo upang magmukhang religious genocide lamang ang nangyayari. Sa social media at mga rally, gumamit si Trump ng matitinding salita na agad kumalat sa buong mundo. Tahasan niyang sinabi na maaring maging mabilis at marahas ang magiging aksyon ng Amerika kung hindi agad kikilos ang Nigerian government para mapigilan ang pagdanak ng dugo. Para sa kanyang mga supporters, ito ay malinaw na halimbawa ng matapang na pamumuno, isang uri ng leadership na hindi natatakot magsalita at kumilos. Ngunit para sa international community at mga diplomat, ang ganitong klaseng pahayag ay lubhang delikado. Kapag ang salita ng isang presidente ay nagiging anyo ng banta ng digmaan, maaari itong magdulot ng takot, tensyon sa pagitan ng mga bansa at posibleng pagkilos ng wala sa oras. Sa ganitong sitwasyon, isang maling interpretasyon lang o maling tugon ay maaring humantong sa kaguluhan o krisis na mahirap ng kontrolin. Ngayon, mga kapatid, ano naman ang maaring maging epekto nito sa relasyon ng Estados Unidos at Nigeria?
Unang-una, malaki ang posibilidad na humina ang kanilang diplomatikong ugnayan kung patuloy na maglalabas ng banta ang Amerika. Maaring mabawasan ang kooperasyon sa seguridad, ekonomiya at paglaban sa terorismo. Pangalawa, posibleng magbago ang foreign policy ng Nigeria bilang tugon. Maaring mas lumapit ito sa mga bansang tulad ng China o Russia para maghanap ng proteksyon, alyansa at economic assistance bilang balanse sa impluwensya ng Estados Unidos. Pangatlo, maaring magdulot ito ng pag-aalinlangan mula sa ibang African nation dahil kung kayang pagbantaan ng Amerika ang Nigeria, ano ang garantiya na hindi sila ang isusunod? Sa ganitong sitwasyon, posibleng mabawasan ang tiwala ng Afrika sa Washington at lumawak ang espasyo para sa China at Russia na palakasin ang presensya nila sa kontinente. Sa kabila ng lahat ng ingay, mahalagang tanungin, seryoso ba talaga si Trump na umatake sa Nigeria? Ayon sa ilang military at geopolitical analyst, mas malaki ang posibilidad na ito ay isang pahayag na may layuning manakot kaysa sa isang aktwal na military plan. Hanggang ngayon, walang nakikitang galaw ng U S troops patungong Afrika, walang deployment orders mula sa Pentagon at wala ring aprobadong mandato mula sa U S Congress na kailangan para magsimula ng isang opisyal na operasyon. Ibig sabihin, kulang sa legal, political at militar na batayan ng anumang aktwal na pag-atake. Kaya mas nakikita ito ng mga eksperto bilang isang pressure tactic, isang paraan upang pilitin ang Nigerian government na kumilos ng mas agresibo sa pagresolba ng karahasan habang nagpapadala ng mensaheng handa kaming makialam kung hindi kayo gagalaw. Ngunit kahit sabihin pa na banta lang ito at wala pang konkretong aksyon, ramdam na agad ang epekto sa iba't ibang panig. Sa Nigeria, nagdulot ito ng takot at pangamba sa ilang mamamayan, lalo na sa mga lugar na dati nang apektado ng karahasan dahil baka nga tuluyang magkaroon ng dayuhang intervention o gulo. Pinatindi rin ito ang tensyon sa pagitan ng ilang grupo ng Kristiyano at Muslim dahil pinalalabas na may kinikilingan ang malalaking bansa sa isyu ng relihiyon. Sa loob naman ng Estados Unidos, lalong nahati ang opinyon ng publiko. May mga sumusuporta kay Trump at sinasabing ito ay pagpapakita ng tunay na liderato, pero marami rin ang nagsasabing delikado ito at malinaw na panghihimasok sa internal affairs ng ibang bansa. Sa mas malawak na international arena, nadadagdagan ang pressure sa iba pang gobyerno, lalo na yaong may sariling problema sa internal na karahasan dahil maaari sila ng susunod kung hindi sila kikilos. Ngayon mga kapatid, ano ang aral na maaaring makuha ng Pilipinas at iba pang bansa mula sa nangyayaring ito? Simple pero napakalalim. Sa modernong panahon, ang usapin ng karapatang pantao at relihiyon ay hindi lamang moral o espiritual na isyo, kundi isa na ring makapangyarihang geopolitical weapon. Maaari itong gamitin bilang batayan para magpataw ng economic sanction, maglunsad ng military pressure o manipulahin ang mga alyansa sa pagitan ng mga bansa. Sa ganitong realidad, malinaw na bawat bansa, maliit man o malaki, ay dapat seryosong ayusin ang kanilang internal na problema tulad ng insurgency, human rights violation at religious tension bago ito makita ng mas makapangyarihang bansa bilang dahilan para makialam. Ipinapakita ng isyong ito na ang relihiyon, politika, media at kapangyarihan ay hindi magkakahiwalay na mundo kundi magkakabit na puwersang humuhubog sa desisyon ng mga lider at sa takbo ng pandaigdigang politika.
Hindi ito simpleng usapin ng Trump versus Nigeria dahil ang tunay na laban ay tungkol sa impluwensyang pandaigdig, soberanya ng isang bansa at kung paano ginagamit ang konsepto ng moralidad bilang sandata sa larangan ng geopolitics. Sa ganitong sitwasyon, sinusukat ang tunay na liderato, hindi lang sa lakas ng salita o armas, kundi sa diskarte, respeto sa kultura at hangganan ng ibang bansa, at kakayahang protektahan ang interes ng sariling mamamayan nang hindi nasasakripisyo ang dignidad at soberanya. Sa huli mga kapatid, hindi pa malinaw kung ang tensyong ito ay hahantong sa digmaan, magiging isang diplomatic standoff o mananatiling palitan lamang ng salita sa entablado ng international na politika. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!